Guys, ang atin namang gagawin ngayon ay ang paggawa ng tabliya. Naipagiling ko na at ngayon ay ating gagawin. At bago gawin ay gusto kong ipaalam sa inyo na bago natin magawa ang tabliya ay napakahabang proseso. Dahil yung kakao, yan ay mga halos 5 taon bago bumunga. Pagkatapos ng 5 taon ay saka pag bumunga ay saka pa natin kukuhanin ang buto at ating lilinisin, ating lalamasin sa net bag para matuyo. At pagkatuyo na ay saka natin isasangag. Pag naisangag ay saka pa natin ipagigiling tulad nito. At pagkagiling ay hindi naman pwede natin basta-basta gagawin agad tabliya dahil malambot. Maghihintay pa yan ng ilang oras, kung lilima hanggang 6 na oras na tulad nito. Ang kailangan, ito, ay may ito ang panggawa. At aming ilalagay ko sa pinggan para medyo maiga. Pag hindi naiga ang langis niyan, ay kahit niyo gamitan ito ay nabuka. Hindi maganda ang pagkakagawa. Saka dapat, bago magsimula, malinis ang kamay. At hindi maaaring hindi mo mahawakan ang giniling na buto ng kakao. Kaya ngayon magsisimula na tayo sa ating paggawa ng tabliya. Ganito mga guys ang paggawa. Yan. Iikutin lang. Tapos, lalagay na natin dito. Yan. Ayan mga guys ay yung ibang hornuhan nito ay may bilog. Merong dati ay yung kinikipil na lang ng kamay. Ay ang binili ko ay para maiba naman ay aring oblong. Oblong ang itsura para walang katulad na hulmahan. Ganito lang guys ang paggawa, pinaiikot. At pagka nasiksik ay pwede na nating yan, ilagay yan. <clears throat> Kaya natin iniiga guys ay para hindi bumuka. Pag yan ay malambot pa ay bubuka yan, ay hindi magandang itsura o hindi maganda ang pagkakahorno pag yan ay bumuka. Yan, tinutulungan natin ang kamay para maibaba dyan sa lalagyan, sa patasan. At ito pala mga guys ay may plastic. Nilagyan natin ng plastic maibabaw ng mesa para di yan, yung langis niyan ay dyan pupunta sa plastic at para hindi kumapit. Yan. Ganito lamang guys ang paggawa ng tabliya. Ito guys ay puro, wala itong halo. Walang halong asukal. Puro guys ito. Purong puro. Yan. Kita nyo? Yan. Dapat guys ay pare-parehas. Ang laki, kaya may hulmahan. Ayun dati, na inabot ko ay yung kinikipil na bilog. Hindi man magpare-parehas ang laki. Ito, makalamang-lamang na halos pare-parehas ang timbang. Yan. Yan guys. Yun. Maganda ay pare halos ay dapat dire-diretso para magandang tingnan. Pati pag natuyo na at inilagay sa plastic, ay madaling Madaling mapalagay dahil sa halos ay patas. Yan. Ayan guys, kandali. 2, 4, 6, 10, 12, 15. 15 guys, ang isang hilera. Tingnan ng kaunti para hindi dikit-dikit. Yan. Yan. Iniikot lang guys para masiksik ang giniling na buto ng kakao. Pag hindi nyo inikot ay hindi masisiksik. At ang kalabasan niyan ay butas-butas. Ang iyong tabliyang ginawa. Yan. Kuhan mo na.